Gabi sa lahat. Just a few hours ago, mga ilang oras pa lang kakarating ko lang galing sa Davao. Ah, dahil nagpapaschedule ako ng seminar. So, ito ang uh, naging lakad ko kanina. Ayon sa C D A office ng Davao, ang schedule nila, may slot sila ng seminar sa June twenty-one. Pero sa part sa north, north, sa norte, sa may Tagum City. And uh, alam kong malayo yun. Kung taga Davao ka, you have to take uh, more time para makarating sa Tagum, at kung taga Digos ka, lalong malayo ka. So the exact place is Davao City talaga na magkakaroon ng seminar. So humingi ako ng uh, remedy. Uh, naghahanap ako ng remedyo paano mapunta yung schedule sa Davao at kailan ang schedule sa Davao. Ang schedule sa Davao po ay uh, August pa. August nine ang schedule sa Davao. So, sabi ko, sir, wala na ba talagang ibang paraan? Ang sabi niya, kapag walang hihingi sa slot doon sa Tagum, ay maaaring ibalik yun sa Davao. Kapag walang magpa-schedule ng seminar sa Tagum, ay ibalik sa Davao at ibigay sa atin. So, gumawa ako ng, pinagawa niya ako ng request na hihingiin yung slot sa June twenty-one dito, dito doon sa Davao. Pero, kapag may humingi ng request na yon doon sa Tagum, kapag may magpa-schedule sa slot na yon, ay uh, hindi talaga tayo pwedeng mag-sit-in. Para sa Tagum talaga yon. At merong another seminar dito sa Digos by, uh, sabi niya, July nineteen. Sabi niya, may uh, reservation na slot sa Digos City. So, sa tingin ko naman, malayo na rin itong Digos para sa taga Davao. Ah, uh, tulungan niyo ako magdasal na sana ay walang uh, hihingi doon sa slot sa Tagum para sa June twenty-one ay magkaroon tayo ng seminar sa Davao City, mismong sa opisina ng C D A. So, babalik ako doon by June twenty. Ah, uh, anuhin ko, ah, uh, i-inquire ko kung yung slot ay uh, natuloy ba sa Tagum o hindi. Kasi kung hindi natuloy sa Tagum, magiging para sa atin yon. And uh, kapag meron talagang humingi sa slot na yon doon sa Tagum, siguro mapipilitan tayong mag-sit-in dito sa Digos by July nineteen. Uh, or else, maghintay tayo ng August nine sa Davao City. So, sa ngayon, huwag kayong magpanik, huwag kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat. Uh, mapadali ang seminar na ito. Uh, makapag-seminar agad tayo. And, uh, siya nga pala, bumili ako ng libro kanina. Ito.
Ito yung libro na para sa kooperatiba talaga. Alam ko meron na may nakakaalam nito, may hawak na ito. Lahat ng katanungan po ninyo ay dito po uh, may kasagutan. And uh, every day po, maghahanap ako dito ng mga topics, ng mga chapter na i-screenshot ko. Tapos, ipopost ko at basahin na ninyo. Sa araw-araw po yun ay gagawin ko. Yung mga important topics po. Uh, para kayo rin ay may alam na tungkol sa kooperatiba. So ito po ang magiging report ko sa inyo ngayon. Uulitin ko po, wala pang fix na schedule ng seminar na binigay sa atin ng C D A. Ganun talaga. Hindi tayo pwede ang magdesisyon. Sila ang magdesisyon dyan. Tayo ay susunod lamang sa anuman ang uh, schedule na ibibigay nila. Kasi yung rules nila hindi natin pwedeng baliin. Sila ang may hawak nun. Nasa ano na yun eh. Naka-circular na po yun. So, inuulit ko. From time to time, i-update ko kayo kung saan at kailan talaga ang seminar na yan. Huwag na muna kayo magtanong sa akin kailan. Huwag na kayo magtanong sa akin saan. Ang sasabihin ko sa inyo, pakihintay at paki-update lang po everyday sa mga report ko sa inyo. At yung another issue, yung tungkol sa sinabi kong mag-leave kayo dito sa main page kung meron na kayong chapter, yun po ay ginawa ko, yun po ay sinabi ko kasi napansin ko na konti lang ang member sa mga chapter na pumunta dahil nandito na kayo sa main page. At ang problema, kayong lahat ay direkta sa aking nagtatanong. Ginawa po natin ang chapter na yan na may mga admin para po sila ang makatulong sa akin na masagot ang inyong mga katanungan. Sa araw-araw po ay hindi ko po kaya kayong sagutin dahil napakarami po. Bukod sa mga report na ginagawa ko araw-araw, yung mga report ng mga members, ng mga admin, napakarami po nun. Sinusulat, niro-wrote down ko po yan sa sarili kong, nandyan yung ano, yung sarili kong uh, record. At sinisegregate ko po yan, hinihiwa-hiwalay ko po yan. Bawat member, base sa address, Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito sa record ko, ang member sa lahat. Luzon area, member Visayas area, member Mindanao area. Kaya po, marami akong ginagawa dito. Sana naman ako'y na inyong naintindihan. Huwag niyong masamain ang sinabi kong mag-leave kayo sa main page. Okay, ito na lang ang sasabihin ko. Final. Kung gusto nyo dito sa main page, okay. Pero huwag nyo ring kalimutang magpa-register or mag-join doon sa chapter ninyo. Yun lang po. At pasensya na po kung uh, minsan yung mga admin ay mainit ang ulo.
At uh, minsan din ako ay parang uh, uh, sabi niyong strikto. Hindi po ako nagiging strikto. Ang sa akin lang po ay pinangangalagaan ko ang proyektong ito. Ang proyekto nating ito. Ito hindi para sa akin personally. Ito'y para sa pangarap natin, bawat Pilipino, bawat O F W. Sana po kayo ay makiisa at intindihin niyo ako kasama na inyong mga admin at mga miyembro. Alam ko merong makukulit. Alam ko ma maraming nagtatanong kahit meron ng kasagutan. Pero po, ginagawa po natin ang lahat alang-alang sa pangarap na maisakatuparan ang proyektong ito. Ang inyong pangunawa ay aking hinihiling kasama ng inyong tiwala. Maraming maraming salamat po sa lahat.